Bumili pala akong bike. Pang ah, pampasipag ng paral, pag-aaral nila para ganado mag-aral. Ito kay Daniel. Bali dalawa binili ko eh. Ah, isa tinago ko na sa taas para surprise kay Jordan. Sasabihin ko wala siyang bike. Yan. Yan. Ito. Ito sa kanya. Ito. Um, Junior mountain bike. Ang tagal niya nang hinihiling sa akin to. So, ah, kahit medyo may kamahalan, ah, kapalit na magsipag lang mag-aral. Kaya, anong gusto nila, binibigay ko. Ah, hindi naman to, ah, sabihin natin luho. Ano pang ah, silbi kung wala na tayong pambili, kung hindi na natin kaya bumili, edi habang may pambili pa tayo, bili na natin. Eh, nung sasabihin natin balang araw pag wala tayong pambili, wala tayong trabaho, sabihin na lang natin, sana um, binili na, binili ko na yung gusto ng anak ko dati para ma-experience niya. Diba? So habang meron pa tayong pambili at may pang uh, gusto sila na kaya naman natin, bigay na natin. Kasi balang araw, yun nga, pag wala na tayong trabaho, walang hanap buhay, walang pagkuhanan ng pera, at gusto ng anak mo to, na dati may pambili ka at hindi mo binilhan, sa huli magsisisi ka na lang sa huli, ay sana binili ko na lang yung gusto ng anak ko nung may pera pa ako. Diba? Ah, pero kanya-kanya naman tayo ano niyan eh, um, kung ano ang gusto natin sa anak natin at saka kung sa inyo naman yan kung uh, anong diskarte nyo sa buhay. Basta ako, ganyan ang mindset ko sa mga anak ko. Salamat.